Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Live Now Inspirations. Tungkol ito sa survey na ginawa ng Publicus Asia. Ito, title: 8 out of 10 Filipinos believe corruption in the country is getting worse. According to the latest Publicus Asia Incorporated survey, 81% of Filipinos said corruption in the country has worsened compared to previous years, especially after the implementation of martial law. Based on data, 49% of respondents believe that President Ferdinand Marcos Jr. and the House are both responsible for the alleged 1 trillion budget realignment issue. Most Filipinos also believe that Congress, the President, and even the contractors should be held accountable for the irregularities that are emerging. Because of this, many Filipinos want to allocate DPWH funds to more meaningful sectors. Example, 50% says it should go to education. 35% says it should go to health. And 31% says it should go to agriculture. The said survey was conducted by Publicus Asia from September 27 to September 30, 2025 as part of their statement third quarter survey. Okay. So, agree ba kayo na palala ng palala ang korupsyon sa bansa? Ako, agree ako. Ganyan din ang pananaw ni former Supreme Court Justice Antonio Carpio sa isang interview niya last week. Compared yung corruption ng Marcos Sr. nung martial law, much wider o much pervasive ang corruption itong panahon ni Marcos Jr. Hindi lang like father like son. Nilampasan pa niya ang korupsyon ng kanyang tatay. Grabe, ito na po yung legacy ng Marcos Jr. administration. <laughs> Ito po yung sinasabing bagong Pilipinas. Yeah, ito.
Magpayaman tayo. BBM. Ano yung BBM? Bayan, babangon muli. Anong nangyari? <laughs> Bayan, bumabaon o bumabagsak muli. May nakita kong post ito, parang joke lang ito. Yung tatlong sunod-sunod na lindol. <laughs> Sa Cebu, parang ang sentro ata sa Cebu is Bogo, Cebu. And then Baguio. And then sa Mindanao, Manay, Davao Oriental, kaya BBM. Lindol sa Baguio, lindol sa Bogo City, lindol sa <laughs> Manay, Davao, di ba? BBM. <laughs> Post lang yun na nakita ko. Yan po ang ating <laughs> presidente na akala natin mag-aahon sa bayan ng kahirapan. Kung mayroon akong pinagsisisihan sa buhay ko, sa politiko, political life, ay yung pagsuporta ko sa candidacy ng isang Marcos Jr. Kung maibabalik ko lang ang <laughs> panahon, mabuti na lang ang nagpresidente ngayon si Madam Leni. Mayroong survey na ganyan eh. Kailan ba yon? Mga 3 or 4 months ago. Yung mga respondents, they believe na mas maganda sana kung si Leni ang naging presidente ngayon kaysa itong Bongbong Marcos Jr. And I agree. Kahit sinasabi natin, ako nagsasabi noon, lutang si Madam Leni, but at least wala siyang bahid sa korupsyon. Yung Office of the Vice President nung panahon niya, puro sa unmodified opinion, yung highest observation ng COA ang binibigay sa Office of the Vice President Leni Robredo. Grabe, nung baha, kasagsagan ng baha sa Bicol, last year ba yon yung baha sa Bicol? <laughs> Nakakalimutan. Lumusong si Madam Leni. Hanggang dito ang tubig baha without any fanfare. Nagdadala ng relief goods o nagre-rescue. Wow! Yan ang tunay na leader, may malasakit. Kaya lang, wala eh, nabudol tayo eh. <laughs> Ang galing-galing magsalita eh. Kaya lang, nasa huli palagi ang pagsisisi, nasa huli palagi. Hindi tayo naniwala kay Tatay Digong na nagsabing na weak leader yan. Okay, basa tayo sa mga comments.
Live Now Inspire. Mukhang maraming Pilipino talaga ang nawawalan ng tiwala sa sistema. Sana lang ay gamitin ng mga leader natin ang ganitong feedback para ayusin ang problema ng korupsyon. Agree. Twink Alas, sabi niya, 10 po, Mr. President, ibig <laughs> sabihin, wala ba tiwala sa inyo ang taong bayan? Step down na po. Kasi kung 81%, eh talaga namang 8 out of 10 Pilipinos, wala nang tiwala. Example, yung nagkaroon ng earthquake sa Davao Oriental. <clears throat> October 10 ata yun. Nagbisita ang presidente doon sa Manay, Manay, Davao Oriental. Alam mo ang mga tao doon, napahiya ang presidente. Dahil ang mga tao na nandun sa area kung saan nagbisita si PBBM, sumisigaw ang mga tao, "Sara! Sara!" Ang hinahanap nila si Vice Presidente. Kasi nauna doon si Sara. Nakikiramay, nakikiano, nararamdaman nila yung malasakit, yung pakikisa. Samantalang presidente, visit lang pa ganun-ganon. Oh. Sinigawan siya ngayon ng taga-Manay. "Sara! Sara! Sara!" Ganon na kaano ang presidente. Wala na siyang masyadong connection sa taong bayan. Na detach siya. Bakit? Pinabayaan niya ang kanyang pinsan, pinabayaan niya 3 years sa kanyang pamumuno, walang nangyari. Korupsyon ang inabot. O, unang ginawa niya, anong ginawa? Inabolish ang Presidential Anti-Corruption Commission. O, ito ngayon. Sabi niya, "Wala akong kinalaman dyan ha. Ako pa nga nag-expose sa korupsyon. Ano kayo? Hilo? Walang alam, kalam-alam sa command responsibility." Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Salamat sa Ginoo kay nakatulong ko. Salamat kayo sa Ginoo.
Og si Lolo ang matagaan og yero nga mag-atop sa iyang balay.
Kay nakatop na ko.
So mao ni ang balay ni Lolo. So mga busot na gyud yang abuan ni Lolo. So mao pud ni ang kuan nga tuluan na giapit-apit na ang mga yero.
So makita nimo nga kung muulan, tuluan na gid kay sila kay apid-apid na ang yero. So atong makita karon kay niya tagaan man sila yero, magatop sila karon. So mao ni ang ilang atupan nga ilang tulgananan kay ulanan na sila kung mag kuan sila, kung mabasa sila og ulan, kung mag-ulan. Mao ni ang ilang atupan nga ilang balay.
Isawang pasabo.
So makita gid nato nga kinahanglan si lolo ug si lola sila pag-atop sa ila balay. Oh, so mana gid og atop. Human na gid og lola o lolo ang ilang balay. So kita gid nimo ba nga nindot na kaayo kay nahuman na gid og taod ang yero.
Ino, lubog na.
Ug karon atong pangutan-on karon si nanay ug tatay nga nahuman naman gid ang ilang atop nga yero. So unsa inyong masulti, tatay ug nanay, nga nahuman na gid mo og atop sa inyong balay?
Salamat sa Ginoo nga natabangan kami. Kaulanan.
Oo. So pila na imong edad, tay?
63.
Si nanay?
66.
So namoy anak?
Naa.
Ah, so tanan na naminyo.
Tanan na.
Ah, so pila ka tuig ni ang inyong balay, nay, nga nainato na nga na, giapid-apid na lang ang yero?
Napulo na.
Ah, sige, tas.
Salamat sa Ginoo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Ah, sige, salamat po.